So ayun nga, for today's video, may napanood tayong isang viral video kung saan nalunod lang naman yung dalawang bata. At alam nyo ba na wala man lamang guardian na nagbabantay sa kanila. Nakakapanggigil to, nakakagalit itong video na to. So, ayun, sa kasamaang palad, nasawi ang dalawang magkapatid na wala man lamang tumulong, wala man lang sumagip. Kasi nga, abalang-abala yung mga nanay. Kaya payo ko dun sa mga parents na wala mang kwenta kagaya nito, na promise ko sa inyo, wala kayong kwenta. Wala kayong kwenta ang mga magulang kung pinapabayaan na ninyo ang anak ninyo katulad nito. Yun yung sinasabi ko sa inyo, ha. Kung aanak-anak kayo, bantayan ninyo mabuti. Hindi yung hahayaan ninyo porket busy kayo kung saan man. Baka mamaya busy lang kayo kaka-cellphone. Tapos yung anak ninyo, hinahayaan nyo lang. So, wag na natin patagalin pa, panoorin natin. At kung hindi ka pa nakasubscribe, isubscribe mo muna ako. Kung hindi ka pa nakapollow sa aking Facebook page, i-follow mo na rin ako. So, wag na natin patagalin pa. Let's go! At talagang nanggigigil ako. Okay yan, so, bata. Grabe, nakakapanggigil. Bakit iniwan kaya ito ng nanay niya? Or ng nagbabantay dito sa dalawang to? Ayan, oh. Grabe. Hindi ko to kaya. Ayan. Akala nung isang bata siguro naglalaro lang yung bata, yung kanyang kapatid. Ayan, no. Yan, gusto niyang tulungan, gusto niyang puntahan, pero anong nangyari? Pareho na silang nalunod. Kawawang mga bata to. So, ayan. Grabe. Nasaan na yung mga parents nito? Sana yung nagbabantay nito? Nakakapanggigil lang, ha? Nanggigigil ako doon sa mga nagbabantay dito. Pinabayaan na yung bata, oh. Alam na may malalim. Anong ginagawa ninyo, mga tagapagbantay? Bakit hahayaan ninyong mag maligo mag-isa? Grabe naman to. Sumasakit yung bangs ko dito. Ayan, oh. Wala na. Dire-diretso na to. Okay? Oh, yan na. Nagpayapayapay na yung isa. Pareho sila. Kasi yung isang nakakabatang kapatid, sumunod. Akala siguro naglalaro lang yung ate niya. Hindi niya alam nalulunod na. Sinundan niya. Oh. Ayun ang nangyari. Pero hindi natin ito masisisi kasi mga bata lang sila. Ang sisihin dapat dito is yung mga nanay or tagapagbantay or yung tatay or guardian. Sino mang guardian ito? Bakit hinahayaan yung maglaro? Maligo mag-isa yung mga bata ninyo sa swimming pool. Kahit mababaw man yan, na sinasabi nila mababaw lang. Sige. May mababaw nga, may malalim naman na part. Nakakainis itong mga ganito.
Ayan, wala na. Yung isa, ano nangyari sa isa? Lumubog na. Tapos itong isang bata, oh, lutang-lutang pa, kumakaway pa. Kasi ito yung huli. Ito yung huli na lumusong. Akala naglalaro lang yung ate. Wala na. Nakakagigil talaga, no? Ba't may mga ganitong klase ng magulang? Sabihin natin busy yung magulang, bakit hahayaan ninyong maglaro dyan, di ba? Bakit hahayaan ninyong maligo mag-isa yung mga anak ninyong kaliliit? Sabihin na natin busy kayo, ay di dapat hindi nyo pinaligo dyan. Di ba? Kung busy sila, ay di dapat huwag na lang hayaan. Wala na. So ayun, napanood na natin ang video. Kahit siguro kayo magigigil sa nangyari. Ako, kahit hindi ko yung kamag-anak, dumaan lang sa wall ko, dumaan lang sa aking Facebook. Nag-viral kasi, nag-viral to ngayon, one day ago lang, pero million of views na dahil nga sa ganitong pangyayari. Grabe no? May mga magulang pala talagang ganito. May mga magulang palang pinapabayaan ng anak. Akala ko, pag magulang ka, mahal mo ang anak mo. Oo, sabihin natin mahal mo. Pero bakit hahayaan mo? Papabayaan mo? Grabe no? Hindi ko na alam sa mga magulang kung bakit ganito kayo. Hindi ko na talaga alam. Napakawalang kwenta ng magulang ng batang dalawang to. Grabe. So, ayun, comment nga kayo kung anong masasabi ninyo doon sa mga magulang or sa guardian nitong dalawang batang to. Kasi hindi ko talaga kaya, talagang mamumura ko talaga to. Naiinis ako. Kahit hindi ko sila kamag-anak, promise, nakakainis yung mga ganitong klase ng magulang. So, yun lamang for today's video. Don't forget to subscribe and follow. Thank you so much.